So ngayong araw guys, kahit wala nga pala akong balak magbike, napabike tuloy ako. Paano ba naman guys, ang Team Dugyot umalis, hindi ako sinama. Nag-S M kasi sila, hindi man lang ako sinabihan. Nag-send pa nga sila ng picture para mang-asar. Umaga pa nga lang pala, umalis na sila, hanggang ngayon hindi pa sila nakakauwi. Kaya ayun, para mawala yung stress ko, nagbabike na lang ako dito. Pupunta sana ako sports complex kaso sobrang traffic. Meron kasi doon pa ilaw kaya sobrang ganda. Kaya naisipan ko, umikot na lang.
Ikot ako kasi sobrang traffic doon. Mas malala pa kagabi. Malapit lang naman yung ikutan dito. Siguro mga two kilometers lang. Gagabi na ako. Meron naman akong ilaw eh. Ayun. Kaso mahina. Pero okay na rin kasi sa wala. Yan, nagbiblink-blink pa nga oh. Pero mamaya na, maliwanag pa naman eh.
Tapos ayun guys, nakaikot na nga pala ako kaso ang dilim na. Kahapon nga lang pala ito binuksan kaya sobrang daming tao ngayon. Kahapon nga rin pala nandito din kami ni Boy Ubo. Unexpected dahil meron pang pa-fireworks. Gusto ko sana ipakita yung loob sa inyo kaso wala nga pala maparadahan ng bike. Sa loob nga pala guys, marami nga pala pwedeng kainan. Tapos dito naman sa labas, mga peryahan. Sa lahat nga pala ng rides dito, wala nga pala masakyan kasi nakakatakot. Tapos ayun guys, timing nga pala pagkapunta ko dito, biglang umulan. Nakakabad trip nga guys dahil wala nga pala pwedeng masilungan dito. Tapos ayun guys, naghanap nga pala masisilungan at napunta ko dito sa seven eleven. Ang kaso lang guys, nakakahiya pumasok kasi sobrang daming tao. Ang nakakatawa dito, sumisilong ako na walang bubong. Tapos ayun guys, napaisip ako, bibili na lang ako dito para makasilong. Sakto din naman kasi nagugutom na ako. Magagala sana ako ngayong gabi pero umulan naman. Kaya ang bagsak, food trip dito sa kanto. I love hotdog nga pala kaya ito yung una kong kinain. Sa dami ko nakain na hotdog, alam ko na yung mga lasa nila. Yung ginamit nga palang hotdog dito guys ay C D O. Mahaba at mataba nga pala yun kaya perfect sa business. Hindi nga pala ako nabusog sa apat na hotdog kaya bumili pa ako ng kikiam. Tapos ayun guys, habang nakain nga pala ako dito, meron na namang pa-fireworks. Sayang wala kasi masilungan kaya umalis na agad ako. Pero okay lang kasi nakikita ko naman sa malayo. Tapos ayun, balik na naman ako dito sa food trip. Itong kakainin ko nga pala guys, gulay balls. First time ko nga lang pala makatikim nito kaya hindi ko alam kung anong lasa. Tapos yung last na kakainin ko nga pala guys, itong lumpiang toge. Pinainit ko na guys kasi masarap to kapag crispy. Sa buong buhay ko nga pala guys, ito nga pala yung nakita kong lumpiang toge na napakalaki. Sobrang sulit nito kapag inulam mo. sampung piso lang tapos unli kagat na. Tapos ayun guys, busog na nga pala ako pero hindi pa rin natigil yung ulan. Dito pa yata ako matutulog kaya sinugod ko na yung ulan. Pagdating nga pala dito sa barangay namin, naambon-ambon na lang. Kakaligo ko lang na isang araw, mapapaligo na naman ako. Bago nga pala umuwi, pumunta muna ako dito sa seven eleven. Nilalamig nga pala ako kaya gusto ko kumain ng mainit. Ito sana yung bibilhin ko kasi sobrang laki naman. Tapos ayun guys, nakita ko nga pala tong sotanghon. Tapos kumuha pa ako ng isa, U P flavor naman. Kaya nga pala dalawa yung binili ko, baka kasi mabitin ako. Pagka uwi ko nga pala, nagpakulo na agad ako ng tubig. Hindi pa nalambot yung mga noodles, gusto ko na agad kainin.
Grabe, naglalaway ako.
After five minutes nga pala guys, sinunggaban ko na agad. Nasarapan nga pala ako sa flavor na to, creamy noodles. Tapos itong sotanghon, hindi rin nagpapatalo. Isa na nga pala to sa favorite ko ngayong araw.
Sarap nito guys, sotanghon. Grabe. Natuyo na yung basa sa akin.